Masama ba kung hindi mo tatapusin ang pag-inom ng antibiotics na nireseta sa'yo? I am Yana, a registered pharmacist, and this is Unilab's Ask Your Pharmacist series. Ang antibiotics ay karaniwang nirereseta sa mga pasyenteng may bacterial infection. Ang mali o sobrang paggamit nito ay isa sa mga sanhi ng tinatawag na antimicrobial resistance o AMR. Sa AMR, unti-unting nag-e-evolve ang bakterya sa katawan natin at nagkakaresistensya ang mga ito sa antibiotic. Kaya nahihirapan ang gamot na labanan ang bakterya, na dahilan kung bakit mas humihirap ang paggaling sa impeksyon. Upang maiwasan mag-develop ng AMR, sundin ang nireseta sa pag-inom ng antibiotics. Walang labis, walang kulang. Kahit na sa tingin mo ay pagaling o magaling ka na. Importanteng maging maalam sa pag-inom ng mga gamot at vitamins. Para sigurado, don't forget to ask your pharmacist.
Alagang UNILAB yan.